Hello Suki, good morning. Andito na yung lingkod, Buboy Vlogs. From now Suki, uh, maglalaga tayo ng karlang. Yan. Sa manggod nga pinanganak tang ambungan pero dili adunahan. Yan tuloy. Karlang ang padulngan, taon pod. Ito lang yung ano ko, Suki. Ah, bali dumaduma lang to Suki. Kasi pitos yung ano natin ngayon, yung kahimtang. Ito, paresan na lang natin ng gatas, okay. Kahit paano karlang yung kakainin natin ng almusal, pero gatas-gatas naman. Taon po. Talagang ganito lang talaga ang buhay, suki. Minsan meron, minsan wala. Madalas wala. Di bale, eh, marami naman tayo siguro dyan na ganitong buhay. Eh, wala tayong magawa. Hindi tayo pinanganak na adunahan. Di bale, ambungan. Kaya nandito lang yung video ko mga suki. Thank you for watching. Bye bye.